Boss, sa mga gusto magpagawa ng motor dyan, no? Punta lang kayo dito mga boss, ha. J&J Motorcycle Parts and Accessories. And yan, PVC cleaning. Nakamura ka na, mapapamura ka pa. <laughs> Yan, maraming ginagawa dito mga boss, oh. May Raider, ang Honda, Yamaha, all around.
Shoutout.
Shoutout nga pala sa mga kasama natin dito. Yan.
Shoutout nga pala sa Bato Vloggers dyan sa Bicol at saka sa Burias Vloggers.
Yun.
Especially sa Lakeside Academy Vloggers. Shoutout sa inyo dyan.
Okay, shoutout, shoutout. Don't forget to like and share. Yan, remate na. Tinira na. Punta lang kayo dito mga boss. Along the road lang to. Taguig, Central Bicutan, Upper Bicutan. Malapit lang dito.